Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinagmalaki ni Liza Soberano ang kanyang Filipino roots matapos siyang magsagawa ng ceremonial first pitch sa Dodger Stadium para sa laban ng Dodgers versus Mets bilang bahagi ng Filipino Heritage Night. Sa Instagram, ibinahagi ng Liza Frankenstein actress ang mga larawan at video mula sa makasaysayang kaganapan. "So honored to be amongst all my kababayans. I was so nervous, but I think I did okay," ani Liza. Agad namang umani ng papuri mula sa netizens ang kanyang pitching skills. Marami ang nagsabing maayos ang kanyang bitaw at nakakatuwang makita siyang kumakatawan sa mga Pinoy sa isang malaking event sa Amerika. Bukod sa Filipino Heritage Night appearance, aktibo rin si Liza sa Hollywood. Kamakailan lang, dumalo siya sa Netflix Tudum twenty twenty-five event. Noong Mayo naman, inihayag ang pagsali ni Liza sa isang kakaibang proyekto na tinawag na Can I Come In? Isang hybrid ng podcast, sine, at dokumentaryo na likha ni artist Sarah Baba, na siya ring direktor at host ng palabas. Patuloy na pinapakita ni Liza ang kanyang galing hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa international stage, at hindi maikakaila na siya isang tunay na pride ng mga Pilipino. Sa palagay mo, dapat na bang bumida si Liza sa isang full-length Hollywood film bilang leading lady?